Ni Olbo, ang duha ka sunog sa dakbayan sa sugbo ni atong Sabados sa gabi eh, nga ug Mukapin sa usa ka gatos ka mga Pinoy anan sa barangay Karita ug sa barangay Basak Pardo. Ana report. Unang ni Olbo ang sunog sa sitio Kalapukan sa barangay Karita alas 9:23 sa gabi. Eh, nga Ngamilamoy sa kabalayan sa dapit tungod sa kagipot sa agianan, naglisod og sulod ang mga fire trucks na kontrolar hinoon sa mga bumbero ang sunog alas 10.30 sa gabi. Di naugdaw yun ang 60 kamabalay unom usab ang partially burned. Base sa record sa Cebu City Fire Office, Wala apan sa record sa Barangay Kareta, mukabat sa 88 kamabalay ang naugdaw sa sunog. Nibilin kini ug danyos nga mukapin sa 4 milyones pesos ato nang gipaubos gani og kun third alarm ang maong sunog unya na controller nato ni pag alas G's imidya na fire out ato to alas G's 48 unya ni damage to property to kun uh, 4.5 million ang sinugdanan di ay usa dai sa bang diri unya magrepair siya og cellphone nya magwelding welding silang balay karon pag spark sa kuryente gibyaan Unya ang iyang diabangan nga balay ang bongbong -bong kanang amakan. Di ug oh daw. No. Tapos si Nina Rajon. wala na nakaan, Um nabitbit nga unsa pa. Kinang lang jud reblocking yun, Mag -re diyan. Initially uh, sa yuta among na investigate uh, kaning yuta uh, na under na siya sa NHA, National Housing Authority. Samtang laing sunog usab ang nitumaw alas 11.33 sa sitio Kanipaan, Barangay Basak, Pardo. Naog daw sa sunog ang 90 kabalay, samtang aduna usay lima kabalay ang partially burned. Posibleng problema sa kuryente ang hinungdan sa sunog sa balay ni Viviano Nija, kinsawa masayod nga noong nag-spark ang ilang linya sa kuryente. Sa pagtanaw na ko, kayo. Hindi na lang Hindi naman ma... Nagkuan tabang. Samtang na abtan sa balitang misdak si Manang Alicia Sabiliano nga nagpasilong na lang sa payong. Uban ang yapo kay apil sa naog sa sunog ang ilang balay. Ang manok nga nalumos kuno sa aso. Ang ilang gilat an pagtambal sa gutom apan problema nila kay dugay na lata ang manok tungod sa kaguhang ni ini. Ang sanina Mahal, na, na, na sa ra ano ko nasunog. <laughs> para Mahal, na makaun. Mga ma uh, challenges nato no gawas nga hagipot ang dalan no, gamay kay daan, kuan pagid uh, kuangan ta sa tubig source of water no. Mao na ato mga responders ilang gi kuan gi saksyon tun lang na swimming pool sa wetland. Kauban si Malon Milgaso ako si Alan Domingo. Balitang bisdak